Mga buds, good morning po. Siyempre, sama natin si Paul. Paul!
Yes, good.
Yan.
Sabiki tayo ngayon.
Sabiki tayo ngayon.
Subukan natin ang lumahan dito kung dito ba sila.
Ayun, patingin ng pain mo.
Ayan mga buds, oh.
Yan mga buds, sa kanyang pain.
Yung pain na pang ano to eh.
Ginawa kagabi. <laughs> Pamalakasan.
Pang mahinaan.
<laughs>
<laughs> Pang malakasan sila ito, no?
Pamalakasan na yan mga buds.
<laughs> Testingin natin kung lamunin ito.
<laughs> Siyempre, si Dong, sunahan.
Yun.
Si Judel pala mga buds ay sumakit yung tiyan kagabi. Kaya hindi muna namin siya pinasama. Pahinga muna mga buds. Paul!
Siguro ng kain yun.
Sobrang nakain ako. Sarap siguro ng ulam kagabi.
Yeah.
<laughs> Yun mga buds. Paul! Yan.
Yes, mo.
Kunin mo yung pamata ko dyan. Meron yan dyan eh. <laughs> Yan. Dito tayo sa Silad Island. Yan mga buds oh. Malapit lang sa tabi. Yan sila. Mga naga-tol-tol din yan mga buds. Si Vicky. Yun. Mga buds.
Ito.
Huli. Ano kaya? Bisa talagang pain mo ah.
Mapalak-palak ah. Oo, mapalak-palak nga.
Yun. Masilaw.
Kaya talaga ito, koy.
Ha?
Saka, ano to? Isda.
Ayan. Lapu-lapo. <laughs>
Tagalog.
Tara.
Araw!
Ano? <laughs> Ano? <laughs>
Talagang putik nga.
Putek?
Oo.
Aroy! Yan.
Nilali ang, ano?
Ano yan? <laughs> Bilugan.
Bilugan.
<laughs> Yun mga buds! Aroy!
Lugta ang dalawa. Banlas!
Banlas buds.
Banlas. Oh boy.
Yan no. <laughs> Sauce!
Tumalon pa.
Lukso pa.
Talaga.
Buhi.
Pumalak pa.
Yan mga buds.
Talagang
Alright.
Dapat mo rin.
Yun mga buds, huli si Dong. Ano yan, Dong?
Uli, uli, uli.
Huli, huli.
Kalapato.
Yun, kalapato. Kalapato talagang, kalapato. Dalawa mga buds eh. <laughs> Wow! Yun mga buds, kalapato.
Kalapato mga buds. Ayos.
Alright.
Video, video, video.
Yeah. Yun mga buds. Mabisa ang ginawa niya kagabi. Kulay berde. <laughs>
Ayos.
Okay. Hindi, tanggal na ron. Tanggalin mo na. Makarami tayo.
Ay, kalapato siguro to si Talong.
Kalapato mga buds, oh. No, Paul? May balita na sa'yo? Mayroon na mga buds. Oh.
Iya.
Bala. Yan.
Dali, dali, dali.
Yan. Si Paul. Masilaw. Dito tayo sa likod. May araw. <laughs>
Kalapato siguro to, boy.
Kalapato.
Oo.
Ayun ang mga buds.
Ano yan?
Silalim.
Ano, Paul?
Ano, kalapato o sniper?
Ano? Uy.
Sniper mga buds. <laughs> Yan!
Dali na naman, Paul.
Yan! Sniper!
Sniper.
Talaga naman.
Woohoo!
Nadali mo ang bantay ng bugtong.
Nadali na naman. Nabantay ng kalikasan.
<laughs> Uhuy.
Bantay gubat to.
Yan, yan ang pangtira ng ano mga buds eh. Pamato.
Saka.
<laughs> Hi. Tikman. Putol mga buds ang kanyang pamato.
Putol na naman. Paborito talaga.
Paborito. Hindi ito rehistrado dito. <laughs>
Wala na lang kawil.
Woo!
Ano tira?
Alright. Paul.
Ano ito, boy?
Huli si Paul mga buds.
Uy.
Ano yan?
Karis, karis, ma. Ano to?
Ano yan? Kares mga buds.
Ano, boy? Ano yan?
Kares. Yan.
Oh, oh, yun.
Oh, oh, oh.
Kajulik daw.
Yun mga buds, kares.
Oh, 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 oh.
Dito, dito. Yan.
Oh, may mga pala nalo.
Tama, dali.
Yan mga buds, oh.
Yung kay Dong.
Kay Dong mga buds, saan?
Nanalo rin si Dong.
Yun. Yun mga buds, ilalim, oh. Yan.
Pero po yung galutang-lutang siguro kanina, boy.
Muya, kanina yan. Yung kalutang mga buds.
Sasa kali ya.
Okay, Dong, Dong, patingin. Yan mga buds.
Ya mga buds, sasa-sasa.
Asa. Nagliit na. Yung nakara, malalaki.
Ay, ito na pala, oh, malutang ko yun.
Saan? Yung mga buds, oh. Yung lutang.
Malutang sa tapat eh.
Sabi. Dito lang pala sa tapat. <laughs> Woo!
Nanalo po sa tapat.
Tapat lang mga buds. Kapal. Oh, taba. <laughs> Taba ng sumaral. <laughs> Woo! Yan mga buds, may kasamang kares at luma, ano? Ang tawag dito par?
Ha? Karis.
Kares. Yung isa.
Saan?
Asa-asa.
Sa.
Yan oh. Mga buds.
Lutang mga buds, ano? Tabi lang. Woo! Yo mga buds, huli si Paul. Ano Paul? Ano yan? Aroy, yun, lumahan mga buds. Yan, lumahan na talaga yan.
Lumahan na talaga ito mga buds.
Lumahan na, lalaki na. Paul, yan, wait lang.
Oy, oh. Ayun mga buds.
Yan, mga buds, huli ni Paul. Okay dong, lumahan din.
Lumahan mga buds.
Okay mga buds. Ilang piraso yun dong?
Piraso lang.
Ikan. Ikan talaga.
Nagkor niya.
Ayan, mga buds.
Sariwang sariwa.
Sarap gataan. <laughs>
Oy, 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 isipoy na mga buds. Nadali na akin ng sniper.
Sniper. Huliin natin.
Iniwan na ng rider.
Baka to ay sniper din. Yon, yon. Ano yon?
Ano yung pumuputi? Oh, hinuli na si Poy.
Oy, mga buds.
Aroy!
Woo!
Hindi yan sniper po yan, lumayan po yan.
Woo! Lumara. Pero, yon, mga buds.
Oh, asa-asa oh. Yon, yon mga buds.
Woo!
Oy! Oy, nagkabit na sila oy.
Oh! Nagkabit na sila.
Ang tama na ang kinabit na.
Hawakan mo, Paul. Oh, yan, mga buds.
Woo! <laughs> Yun.
Woo! Ay.
Udog siya.
Tulog.
Udog siya.
Bakla.
Udog ako.
Tulog, sayawan sila. <laughs> Woo!
Yan ang nagalutang-lutang ngayon na po.
Oh, ano?
Oh. Yun.
Lumahan, mga buds.
Mabisa lang pala itong pain ni Poy na to eh.
Isa.
Hinihintay lang kanina pa ng asasa eh.
Rehistrado to sa tikel.
<laughs>
<laughs> Woo! <laughs> Ano to? Sniper? Parang sniper ah.
Ninakaw si Poy.
Ang titing. Sniper nga.
Nadali si Poy ng sniper. <laughs> Nadali Poy.
Nadali na! Woo!
Sniper!
Yan na ang sinasabi ko. <laughs> Sniper mga buds.
Hey!
Yan! Dilikits mga buds! Sniper! Yan! <laughs>
Nadali ni Cardinal.
Dali na si Cardeng. <laughs>
Nadali ni Cardeng.
Aray!
Nadali ni Cardinal.
Bingaw-bingaw na!
Matalim talaga ang ngipin ni Cardinal.
Opo! Ilan lang natira?
Carding talaga, oh.
Yari! Oh, yan lang ako. Lumawa.
Dalawa na.
Nawala na!
Dalawan.
Rehistrado daw? Nawala ng rehistro. May bagong dating.
May bagong dating yung boy.
Wala na to, bingaw na.
Galing target.
Target na yan.
<laughs> Taga-silad lang yung naka-destino dito. Do, yun yung mga buds ng silad. Yun. Doon, yung isa naman target, yung sunahan.
Aslom yata ang tumira.
Taga saan pa tumira? Taga Aslom. <laughs> You know?
Aslom yung bantay yata ng aslom ang tumira. <laughs> Yung ating pangmalakasan dyan, ihagis mo na. <laughs>
Ito na. Ang ating nahuli. Yan o. Yan ang isa dyan, <laughs> yung ano eh.
Yan talaga yung ano eh.
Ang sumaputi sa aming kawil ni Poy. Ito mga bads oh.
Yan mga buds. Yan.
Ito, ang sumaputi.
Yan talaga yung may kasalanan. <laughs>
<laughs>
Yan, Paul.
Kaya ngayon,
Yan mga buds. Ito talaga eh. Ito talaga yung may kasalanan ng lahat eh.
yan talaga Poy. Yan.
Ito talaga yung perwisyo sa buhay <laughs> namin eh.
Servisyo sa kawil.
Perwisyo sa kawil mga buds. Naku po.
Hindi na tayo na naman.
<laughs> Mamaya mo, ibenta ka na sa taas.
Oy, lumutang pa oh.
Magkikita kayo sa kiluhan. <laughs> Yan.
May ba ano siguro ito, Poy?
Hindi na isang kalate. Sobra siguro yan.
Ano? Yan mga bads, baka makabawi sa tinira niyang kawil.
Yun.
Binugto niyang kawil namin ha. Binugto niya ha.
Nilagat. <laughs>
Binugto at nilagwat mga bads.
Ayan. Yan ang salarin mga bads. Oh, yan. Yan, ang dalawang mahaba na yan.
Binugto niya, nilagwat niya pa.
<laughs> Kinain mo na.
Oh, wala na.
Naku po.
Kaya yan. Ikaw ang kapalit mamaya para makabili ka ng kawil.
Ang kapalit. Kawil mga buds. Siyempre, uwi na kami. Tanghali na rin.
Yes, mga bads. Taas ng araw. Mga ano to. 9 na po yun.
Ayun na siguro to. Yan mga buds, pauwi na.
Tamang balik ulit mamaya mga bads. Magawa kami ng
Gawa ng kawil.
Okay.
Kikita na kayo mamaya sa kilohan. <laughs>
Dati namin sa taas mga bads.
Woo! Oh, uwi na na!
Uwi na to.